Inyong lahat. Kami ang ikatlong pangkat at narito kami upang itanghal ang aming maikling bersyon ng 18 kabanata ng El Filibusterismo na pinamagatang Ang Pandaraya. Sa tanghalan, malugod na sinalubong ni Ginoong Leeds ang mga manonood, kabilang ang mga praile at ang mga kasama nito.
Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi, Padre Salvi, Padre Irene, Don Custodio, at sa iyo, Bensay. Ginoong Bensay, dahil na rin naman sinabi mong gumagamit ako ng mahika sa aking pagtatanghal, maaari mo siyasatin ang entabladong aking ginagamit.
Nakakapagtaka. Alam ko may mahika kang ginagamit. Pero nakakapagtaka. Alam ko may mahika kang ginagamit, Mr. Leeds. Ngunit, at alam ko rin may salamin kang ginagamit. At lahat ng iyong palabas ay sadyang kadayaan lang.
Pumasok si Mr. Leeds sa isang pinto at bumalik na may bitbit na isang kahong gawa sa kahoy. Ang kahon na iyon ay natagpuan sa libingan na nasa piramide ni Khufu.
Ano sa tingin niyo ang laman ng kahong ito? Ano sa tingin niyo? Maaari niyo bang siyasatin ang kahon na ito?
Amoy bangkay.
Oo nga, amoy bangkay. Parang di naman amoy bangkay. Bagkus kaamoy niya ang iyong simbahan.
Ang kahon ay naglalaman ng abo at kaputol na papirong kinatatalaan ng dalawang salita. Sa pamamagitan ng isang salita'y nabubuhay ang sandakot na abo at nakakausap ang isang ulo. Sa ikalawang salita naman ay nakapagbabalik ito sa dati nitong kinalalagyan.
Demero! Pinapakilala ko sa inyo si Imutis, isang espinghe mula sa Ehipto. Pakinggan niyo ang kanyang sasabihin.
Ako si Imutis, ipinanganak noong panahon ni Amasis. Bilang isang nangangarap, pumunta ako sa ibang bansa tulad ng Gresya, Assyria, at Persya upang magtapos ng pag-aaral. Ngunit nang bumalik ako sa bayan, ipinatawag ako upang humarap sa hukuman. Hindi inaasahang may nalaman akong lihim. Ang lihim na siyang sumira sa akin. Ang lihim ng huwad na si Mertes, ang salamangkero na si Gautama, isang huwad na tagapamahalan.
Bago ang lahat ng ito, umibig ako sa isang dalagang anak ng isang praile. Ngunit isang batang praile na nagngangalang Abidos ang palihim na pinagnanasahan ang aking kabiyak. Sa kabila ng mga kaguluhan at sa takot ng mga Kastilang praile na ibunyag ko ang lihim na aking natuklasan sa haring si Cambyses. Ginamit ng mga praile ang aking pangalan gamit ang sulat galing sa aking minamahal. Pinagbintangan akong rebelde, hinuli, at nang makatakas ay namatay sa lawa ng Moiris.
Padre Salvi, tila hindi na yata nagiging maganda ang nangyayari sa pagtatanghal. Dapat lamang yata na ipinagbabawal ang mga ganitong palabas.
Saksi ako sa pagtatangka at pagpapahirap ng mga praile sa aking minamahal at pagsira nila sa aking pangalan. Kaya ngayon, ako'y nagbabalik at naglalanta ng kasamaan upang maghiganti sa mga praileng banal-banalan, mamamatay tao at mga mapanirang puri.
Buhay siya! At doon nagtatapos ang aking pagtatanghal. Maraming salamat sa iyong pakikinig.
Kinaumagahan, iniutos ng gobernador na ipagbawal ang ganitong klaseng palabas. Ngunit, huli na ang lahat dahil si Mr. Leeds ay patungo na sa Hong Kong sa takot niyang mabalikan ni Padre Salvi. At ang mga nagsipagganap: Ginoong Leeds na ginanapan ni Jose Dante Gutierrez, Ben.